For today's video mga kadol, so nandito po tayo sa bundok, no? So pinasok natin mag-isa mga kadol, linusob natin mag-isa yung gubat, no? Kung saan po na maraming wakwak. So yung kagabi mga kadol, yung kubo na pinapuntahan ko mga kadol is nandoon. Kailangan balikan natin mamaya, no? Mamayang gabi. Ano natin, lulusubin natin. Dahil may nakita po tayo yung isang tao doon, no? Na biglang bigla po natin nakita sa kamera. So ngayon, nandito po tayo sa area, bundok. Medyo delikado siya, pero medyo sobrang ingay mga kadol dahil dito malapit tayo sa ilog at palaging umuulan dito, no? So tingnan natin kung ano po yung makikita natin dito. So maraming maraming salamat pala, no, sa lahat ng nanood sa mga bawat video po natin. Sa lahat ng hindi po na-skip na ads, sa lahat ng nag-share. Maraming maraming salamat po sa mga bagong subscriber po natin. So patuloy lang po kayo, no, sa pag-suporta. Sa lahat ng hindi pa nakasubscribe dyan, please po pindutin lang po yung notification bell para update sa mga video po natin. So nano po tayo kay Bro Dokyo, no? So lusubin po natin mag-isa. So ito po ay connection din ito, no, sa pinapasok po namin ni Bro Dokyo, itong gubat na ito. Dahil may na-interview po tayo ng isang tao doon, no, na mayroong tindahan. So medyo na-delete ko lang po yung ano, yung video na yun. Na-delete ko kaya hindi ko na-upload. So nandun po kay Bro Dokyo. So sana walang mangyari pong masama sa atin dito. So samahan ako dito mga kadol, kahit maingay po yung ilog, pipilitin tayo mag-explore. So tingnan yung paligid mga kadol, sobrang nakakatakot at nakakakilabot, pero ako lang po mag-isa dito, nilusob ko mag-isa. So tingnan natin kung may madinig ba tayo kasi sobrang ingay pong ilog, no. Ayan, no? So kasi malapit na tayo, malapit na po magdilim. Mag-aantay po tayo hanggang makaabot tayo sa yung na-explore natin na kubo. Kasi dito sa ano mga kadol, dito. Pero pababa tayo para makita niyo masyado yung napasok natin na gubat, no. Nagano lang ako ba, tumahimik lang ako. Yung may mga maraming kubo. So tumahimik ako at hindi po ako napakilala na nag-video ako, nag-explore po ako. Kung ano po yung ano natin, explore lang natin, no. Hindi po tayo sumasagot. Yung kasi marami po talaga, marami po talaga. Pero hindi ako mag background music mga kadol para marinig po niyo yung mga boses ng wakwak at saka boses ng aso, no. So yan. Medyo may kakaiba po mga kadol, pero huwag lang tayo magpadala. Kaso yan.
So wala po ako nag-boots. Baba tayo. Dito mga ka-idol, malapit pong bumaha dito, no? Ayan. Yung paligid. Gubat po ito mga ka-idol, gubat, no? Hindi lang natin masyado gumagalaw yung kamera. Parang may naaamoy ako dito na hindi maganda. Yan mga kadol. Pakita ko sa inyo yung kubo, mga kubo, maraming kubo dyan, no? Yan sa baba. Ayan, may naglalakaran pa, no? May naglalakaran pa dyan. So, ako dito mga ka-idol, magmasid lang ako at wala po akong ginagalaw sa kanila. No, hindi ko sila dinisturbo, no? Ipadinig ko lang sa inyo mga ka-idol na kung ano po yung makikita niyo at kung ano po yung mga boses nila, no? Kapag atakihin tayo sa mga wakwak mga ka-idol, dyan na tayo lalaban, no? So tara. Hirap ang daan. Hirap ang daan mga ka-idol. Ito pong area mga ka-idol. Doon ako galing sa taas. Parang may mga gumagalaw at may mga laking mga bato. Pero parang may kakaiba po mga ka-idol. Parang may sumusunod sa atin, no? Malapit na po madilim. Magdilim mga ka-idol. So unti-unti lang tayong lalapit mga ka-idol. Hala, ano yun? May nadinig po ako. Ewan ko ba kung madinig ba sa kamera dahil maingay. Parang may wakwak kasi malapit na po. Madilim. Boses ng wakwak yata yun.
Parang nandito lang sa likuran yata. Yan mga kadol. Mga bahay yan. Pero, yan. So, i-off cam ko muna mga kadol. Baka ano tayo makita tayo dito. Dito na lang ang follower. Malakas yung ilog.